Ayan nga, kakatapos ko lang doon sa aking kusina, kaya ito na naman ako. Dito ako sa labas maglilinis ng aking mga tinanggal doon sa ilalim ng lababo. Kasi nga ginagawa yung aking kusina. Kaya habang ginagawa yung aking kusina, doon ay liligpitin ko na ito, lilinisin ko. Para pag bago man matapos itong aking pinapagawa doon sa kusina ay malinis na itong ibabalik ko doon. Ayan. Napakadudumi nga pala ito kasi ito hindi naman ginagamit, nakatambak lang ito dun sa ilalim ng lababo ko. Ang dami kasing mga kalat doon. Kaya ito, ito yung aking gawa, maghapon ko itong gagawin. Kaya wala naman pasok. Ito ang inuna ko dahil kailangan linisin ito. Dahil kapag may pasok na naman, hindi ko na naman maasikaso ito. Kaya habang wala akong ginagawa sa bahay, itong aking ginagawa. Mag-general cleaning ako ng aking bahay. Kaya ayan. Tapos next year, ayusin ko yung aking mga kagamitan doon sa ano, loob ng bahay. Pagkatapos ng New Year, uumpisan kong gawain ang bahay ko. Dahil matagal ko na nga pinaplano ipagawa itong aking bahay. Hindi ko na matuloy-tuloy dahil nga kapos pa sa pera. Kaya itong twenty twenty-four, susubukan kong matapos itong aking plano. Kasi puro na lang akong plano. Nakailang taon na ako plano ng plano. Mukhang ngayon ko lang matatapos. Hindi pwede kasi hindi ko matapos ito eh. Kailangan pag nagplano ka, tapusin mo. Kaya yan, it, next project ko twenty twenty-four ay gagawain ko itong bahay ko. Papagawa ko. Dahil matagal na nga iyang nakaplano. Hindi pa nga nakatiles ang aking bahay. Pero unti-untiin ko ito ngayong twenty twenty-four. Kailangan matapos ko itong aking project. Promise ko yan sa sarili ko, kailangan matapos ko. Kaya hanggat maaari, magtipid-tipid muna kami para matapos ko itong aking bahay. Matagal ko na kasi itong ipinaplano ipagawa. Kaya ito, susubukan ko magawa ito hanggang matapos ang taon. Kailangan may magbago din sa bahay ko. Ang tagal ko na nga hindi napipinturahan to ng bago. Kaya kailangan mapalitan na to. Nagbabakbakan na yung aking pintura dito. Kaya yan, mag-uumpisa tayo sa twenty twenty-four magpaganda ng bahay. Ito nga, ang dami kong gamit dito. Naka-stack lang dun sa ilalim ng lababo. Kaya